Ania na usay laing bah sa mga trabahante sa Maps 1 ang musugat sa Pasko nga wa nay trabaho. 71 sila ka mga trabahante sa kompanya nga nag-manufacture og mga automotive parts apan hingpit nang mihunong sa ilang operasyon sa nagbayan sa Lapu-Lapu. Silaw anay sa report. Kaniyang Nobyembre 30. Hingpit na nga mihunong sa ilang operasyon sa MEPS-1, kining usa ka kumpanya nga nagmanufacture manufacture o nag mga automotive parts sama sa control rod, iron rod o spring mechanism. Usa sa 71 ka mga trabahante nga naapektuhan sa paghunong sa operasyon sa mga kumpanya, si Red, di tinuod nga pangan, set up man sa naasoy kumpanya. Matod ni Red, agusto pa ning tuiga, gipahibaw na sila sa kumpanya nga hingpit nang muhunong ang operasyon ni ini sa MEPS-1 sa di pa matapos ang tuig 2000 2023. Apan giangko ni Red nga hangtod karon, naglibog pa siya kun unsaon -un pagsugod balik, ilabi na kay taas na ang iyang pangidaron aron makapangaplay na usab og trabaho. Anong mas stress bitaw kay ma Anong aware na kang nga na mo nga manira na siya. Kailangan maglibog ka kung asa ka after na ba. Matod ni Red, naglaraw na lang siyang muuli una sa Chateau Negros Oriental o gamito ng iyang separation pay sulod sa siyam katuig na pagpanarbaho aron makasugod o gamay negosyo. Matod ni Kim Francisco, peso manager sa Lapu-Lapu City, nga sa pahibaw nga ipada sa kompanya nga sa ilang buhatan, ilang ipasabot nga lima katuig ng nakasinati o production losses ang naasoy kompanya, ug mubalhin na lang sila sa ilang operasyon dito sa Laguna Techno Park Special Economic Zone. Ang kini ilang price since na electroplating there is a a Kuarmorag uh, na sila ay provider ni Anna so dabot sa maps pero uh, mahal daw no so uh, nakapag-manage sila ng dito nga partner sa ilang business sa uh, electroplating dito sa Laguna. Hinoon matod sa peso manager sa Lapu-Lapu City, nagpahibaw man sa Dolly 7 ang naasong locator o namayad o sabgini sa mga piktadong trabahante sa ilang separation pay nga subay sa balaod. Hinoon mihimo na o mga pamaagi ang peso Lapu-Lapu aron matabangan ang naaswing mga trabahante. So, Makadawat tag mga ingunani uh, similar ng mga notifications sa mga companies or mga pesa locators. No? Ito na silang i-endorse going to DSWD para sa possible na financial assistance sa ilang AX program o sa DOLE. Gipahiba usab sa Peso Lapu-Lapu City nga ugmang adlawa adunay usa ka overseas job fair sa usa ka mall sa North Reclamation Area samtang may local job fair usab sa dakbayan sa Sugbo ugmang adlawa sa usa ka mall sa SRP. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang misa